Mother, meron po dito sa extra kami po.
Okay. Oliver, makakatulong sa ito, ha? Ha?
Okay na to. Okay na.
Regalo ni Father sa ito, ha? Okay. Okay. Isa lang ang gusto kong uh, para lumaya ka sa sakit, ha? O, O, Po, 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 dali, Po. O, sige, sige, ganito lang. A, A, E, E, I, O, U.
Naisip ko na kung sino yung kamukha niya. Gardo Versoza.
Yun!
Gardo, kanina ko pa iniisip.
Gardo Versoza pala, Father eh.
Gardo Versoza.
Gardo Versoza pala eh.
Uy, mukha ka ng artista, oh, yeah.
Gwapo eh. <laughs> Gardo, Gardo.
Oo nga, no?
Okay, ipatunay mo sa kanya, oh.
Kanina ko pa iniisip eh.
Kamay ulit, lapag ulit dito, kamay ulit.
Ang galing, ang binibigay niya.
Dalawa na, oh, dalawa na.
Oo. Yes, very good, very good.
Okay. Approve ulit ang paa, approve. Approve ang paa.
Oh, galing.
Yung kabila, yung kabila.
Nasa ilalim eh.
Oo, nakakaintindi siya.
Yung binibigyan namin ng pagkain yun, yung paa niya, inaano niya.
Love you, ah. Love you. Love you, ah. Gusto mo, bili kita ng kotse bukas? Kaya lang, ikaw magdadrive, ha?
Okay na, okay.
Ang mahalaga yung communication po. Meron, meron. Alam mo, na, napaiyak ako, ganito rin yung nasa ano.
Ang ina nito nasaan? Ay, ko saan dyan tira?
Alam mo, alam mo yung salita?
Di ba pinadlasan yung ano eh?
Magmahalan kayong lahat, sabi ng Ama.
May sakit ba di pa nanay niya?
Di ba, no? No?
Oo.
Di ba dapat magmahalan kami lahat, no?
Ah, nandito pala kanina nanay niya.
Father, lagyan mo ng ano, langis.
Alam mo, napakalinis ng puso mo, Oliver. Alam ko yan.
Langis na para malagyan, pahiran siya sa likod.
Sige, sige, sige.
Father, lagyan mo ng langis.
Alam mo, Oliver, ang bango mo. <laughs>
Ayan, sige.
Amoy, amoy, ano, amoy safeguard ka na panis eh, no?
Langis sa likod.
Hindi, hindi na po, hindi.
Sa likod.
Sa likod, sa likod lang, sa likod.
Sa likod. Kasi kailangan niya.
Lalagyan ka na oil ha, para hindi ka pagpawisan ha.
Ba yan? Ayan. Hindi may tatay piano.
Yung kamay niya, hindi niya mabaluktot. Tignan natin. Alam mo yung kamay mo, hindi mo maitaas, di ba? Ay, patunay mo ha, natataas ang kamay mo ha. O, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Okay.
Ang laban eh.
Okay.
Father, yung, father yung sa balikat niya.
Oliver!
Kilala niya pa
Tingin ka muna sa akin. Tingin ka, oo. Ayaw, ayaw niya ibigay eh.
Tingin ka ni Father
Itaas mo isang kamay mo, dahan-dahan lang. Itaas mo, dahan-dahan lang, itaas mo.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan lang, itaas mo. Tingin ka rito.
Father, yung balikat niya.
Oo, oh, kaya, kaya. Kaya Oliver, kaya ha? Kaya Kaya yan.
Kaya, kaya yan. Na, Oliver, taas, taas kamay.
Gagaling na si Oliver.
Hindi, meron ano eh, ano.
May ipit eh.
May, may, may time na ibinibigay eh, may time na hindi. Oy, shh. Ayaw niyang pakialaman yung kamay. Oh. Kasi dapat kusa. Kusa niya ibigay. Oliver, kausapin mo yung nasa katawan mo. Sabi mo, taas natin kamay. Taas ang kamay ah. O, ito na. Taas. Sabi mo sa kanya. Tataas ko ang kamay ko. Sabi mo. Sabi mo. Sabi mo.
Taas, taas.
Sabi mo. Wag, wag, wag.
Ang laban eh. Ang pilit.
O, sige, sige, hindi na. Pahinga, pahinga, pahinga ka, pahinga ka.
Father, kailangan ba yung belt?
Wala, walang ano eh. Hindi mabait na ano eh. Kaya lang pinakailaman yung katawan niya. Isang araw po, makakaano to. Para magkakaroon siya ng ano na, unawa na hanggang sa makaka. Magkikita tayo muli, Oliver.
Okay na.
Yung kabila, gusto ko kanan. Kanan. Yung kabila, yung kabila.
Kaliwa yan eh.
Kaliwa yan eh. Uy.
Ayan mo, okay na yung kamay niya.
Ayan ang tumataas na.
<laughs> Oo, okay na.
Kumain ka na? Kumain ka na? Hindi pa?
Hindi pa daw. Gutom na.
Kumain ka na?
Ay, hindi pa.
Hindi pa. Pakainin niyo muna.
Kain muna tayo, ha? Sige, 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 sandali. Hindi ko kumakain.
Di, ano, mahirap po bigyan ng pagkain eh.
Kuha kuha ka ng pagkain, ha?
Oo nga eh.
Sandali, ha?
Susubu susubuan yata. Kasi hindi man siya makaka...
Pag nagbibigay kami niyan, kukunin niya, lagay niya sa likod niya.
Ano ba?
Tapos uuwi sa bahay nila.
Kaya kayo mga bata, si Oliver,
Salamat kayo.
Christian.
isang kaibigan yan, ha? Isang kaibigan. Si Oliver hindi tinutokso, hindi siya tinutokso, ha?
Mm-mm.
Kasi siya kaibigan, ha?
Hindi na, walang nag-ano yan dito.
Father, yung nanay pala din niya may sakit din. eleven years old lang daw po siya.
Ah, o kita mo?
I have
Oh.
Ilan?
hands, the left and the right.
twenty-two, twenty-two.
fifteen.
twenty-two?
twenty-four, twenty-two.
fourteen, fifteen, fifteen,
sixteen, seventeen.
seventeen?
Yun yun, seventeen.
seventeen na, seventeen na.
seventeen.
Kailangan hulaan pa eh, no?
<laughs> Ang galing ng kamay niya, no?
Bilang din ni Oliver ang age niya. Kaya lang, uh, dahil sa body, hindi na ma-express.
Umiitim na sa kakagala-gala dahil sobrang init.
Ano yan eh? Sa, sa brain, sa brain.
Iko-communion yan, mother. Binibigyan ko ng
Palagi yung nagsisimba dito.
Huwag mo na tinapay mo pa mo, nahirap.
Bukan mo kaya ang
Pagkain.
Nagpabili ako.
kamay mo. Gaganyan.
Sandali ah, bumiling pagkain ha.
Okay daw?
Oliver, may tatanong ko sa'yo. May girlfriend ka?
Wala daw.
Ayaw mo, no?
Natatawa.
Oo.
My boyfriend?
Ay! <laughs>
Natatawa.
Natatawa siya.
Natatawa siya.
Oh, mataas na ni Oliver ang kamay niya, oh. Oliver, taas.
Oo, natataas na niya.
Sabi mo, mabuhay!
Pero may tinapay oh.
Ah, tinapay.
Hindi niya maano eh.
Hindi niya maawa. Okay, subuan na lang. Dapat may panula.
Itutulak.
Kailangan may panula.
Ah, ah, kaya mo hawakan to? Ah, ano ang panghawak mo rito?
Kamay.
Hindi, hindi.
Paano to? Pa, paano to?
Hindi siya makawa.
Hindi. Oliver, paano to? Ilalag ilalagay namin dyan sa ano? Doon sa cart mo, doon? Doon na lang ilagay?
Mm-hmm. Yan.
Sa pa na lang, sa may lagayan na lang. Plastic.
Sino ba nagpa...
Tapos inu inuuwi niya yan, inuuwi niya.
Pagbili ka namin ng pagkain, lagay namin sa plastic.
Ah.
Ah, may nagpapakain na sa kanya doon sa kanya.
Inuuwi niya.
Ah.
Siguro inuwi niya yun.
Kahit, kahit anong bigay mo pagkain niya, inuuwi niya.
Uwi niya, Father.
Okay.
Tinatanggap niya tapos na.
Ilalagay sa plastic ha. Tapos ano ha?
Iuwi na lang niya sa bahay. Baon, baon.
Hingi ng pera, pera yan.
Ano? Tawag akong taxi, mag-taxi ka na lang?
Hindi. <laughs>
Ang sarap na ano, no? Very ano yung mind niya.
Oo.
Responsive.
Kaya maniwala po kayo, gagaling, gagaling niya.
Palsy. Palsy lang.
Gusto ko yan, paborito ko yan. Oh?
Makarinig siya, hindi na makasalita.
Hindi kompleto, oh.
Oo.
Oy!
Yan!
Wow! <laughs> Galing!
Ngayon na nangyari, ngayon na nangyari yan.
Kompleto, oh.
Yabang!
Aba, himala yun.
Father, ngayon na nangyari.
Kita nyo, nilagay lang ng pendant sa kanya, tumayo, oh.
Ngayon na nangyari yan.
Ba?
Oh.
Goodness.
Kita mo?
Ay, galing!
Nagpakitang gilas ka, ha?
Mm, bigla, no?
Gardo Versoza, ha?
Bigla.
Kakakilabot, no?
Gardo Versoza, eh.
Yun ang hiwaga ng pendant, sinasabi sa inyo.
Ang galing!
Tumayo.
Galing! Galing ng Diyos. Ayan, maraming ano, pagkain, no?
Oh, biyaya, oh.
Blessing.
Ipatunay mo sa amin, maligaya kami tumayo ka.
Tatay ulit! Aba!
Gusto niyang gumaling.
Yay! Galing ah! Ay, liwanag masyado.
Para tumayo.
Ngayon lang yan. Ngayon na tumayo yan, Father. Ngayon na talaga.
Grabe.
Nung nalagyan po siya ng pendant to, ayan, tumayo na siya, oh.
Ngayon lang talaga yan.
Marunong ka mag-kiss, kiss me, kiss.
<laughs> Excited.
Libre sa pagkain.
Oo, sige na. Upo na, dahan-dahan na, upo, upo. Oo.
Kaya pag umaga doon ta ka Joseph, bilitag pansit ha.
Oo. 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 Paano to? Oo, ito.
Lagay yan. Father, lagay mo sa likod niya.
Dito lang, liber, dito
Yan, dyan, sa
Kariton.
lang ha.
likod. Oh.
Tali mo, mamalaglag.
Pinatunay niya ang ano ng